Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, nang marinig ito ng mga kasambahay sila ay tumugon at sinabi, "Masusunod Empress Queen Zilong." At agad-agad na umalis ang mga kasambahay para maghanda ng mga makakain. At si General Very ay nagsalita at sinabi, "Dito ang direksyon Empress Queen Zilong." At naglakad na si General Very. At ganun din sila General Tob at si Queen Zilong. At sa likuran ng tatlo, ang mga kasundaluhan na nagbabantay sa labas ng kaharian ay nakasunod. At ang lahat ay naglakad na patungo sa tahanan ni Boyet na ibinigay ni Queen Zilong sa kanya na nasa loob ng Imperyo ng South Cloud. Samantala sa loob ng Imperyo ng South Cloud, ang libo-libong kasundaluhan ay nagtitipon-tipon ngayon. Dahil si General Jade ay nagutos sa mga kasundaluhan na ang lahat ay magtipon. Dahil si Pinunong General Jade ay may mahalaga sasabihin sa mga kasundaluhan ng South Cloud. Dahil ang balita tungkol sa nangyari sa main city ng South Cloud at sa dalawang malalaking negosyo na nakatayo sa main city ay may nangyari. At ito ay naiulat na sa kanya. Kaya si Pinunong General Jade ng South Cloud ay pinatawag lahat ang mga kasundaluhan ng South Cloud upang ito ay kanyang makausap. Nang makita ni Pinunong General Jade na na mga nakahanay na ang mga kasundaluhan, ito ay nagsalita at sinabi, "Ayon sa aking natanggap na balita, may iilang mga grupo ang walang awa na pumaslang sa mga may-ari ng isang store sa main city ng South Cloud. Ang mga tagabantay at ang mga may-ari ng store na iyon ay walang awa na pinagpapaslang. At sa iisang araw lang, may nangyari din sa club na pagmamay-ari ni Miss Violy na nasa main city natin.
Iisang grupo lang ang may gawa nito. Paano nagawa ng grupo na iyon na gumawa ng kalapastanganan na gawain? Na hindi napapansin ng mga kasundaluhan na nagpapatrolya sa buong lungsod. Nasaan si General Very? Bakit hinayaan ng kanyang mga kasundaluhan na mangyari iyon? At nasaan na ang mga kasundaluhan na iyon at sino-sino ang mga kasundaluhan na iyon na nagpapatrolya kagabi? Nais ko kayong makita ngayon. Sigaw ni Pinunong General Jed sa lahat ng mga kasundaluhan. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan, ang isa sa mga kasundaluhan ay nagsalita at sinabi, Pinunong General Jed, ako at ang aking mga kasamahan ang mga nagpapatrolya nung gabi na iyon. Sabi ng isa sa mga kasundaluhan ng South Cloud. Nang marinig ito ni Pinunong General Jade, ito ay sumigaw at sinabi, tumungo kayong lahat sa aking harapan. Lahat ng mga nagpapatrolya nung gabi na nangyari ang karumal-dumal na pagpaslang sa may-ari ng store na nagbebenta ng magagarbong kasuotan. At paglapastanganan sa club nila Miss Viley. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan na nagpapatrolya ng gabing iyon, agad-agad silang humiwalay ng pagkakahanay. Nang makita ni Pinunong General Jade na nakahanay na ang mga kasundaluhan na nagpapatrolya kagabi sa main city, ito ay nagsalita at sinabi, ito na ba ang lahat ng mga kasundaluhan na nagpapatrolya kagabi sa main city? Kayong lahat, ginawa niyo ba ang inyong tungkulin na magbantay ng husto kagabi? At bago kayo nakipagpalit sa inyong mga kasamahan na naka-assign na magpatrolya ngayong umaga, nagulat ba kayo kay General Very? Bakit tila napapabayaan niyo na ang inyong mga gawain tulad ng pagbabantay ng husto sa main city natin? Ang main city ang pangunahin natin pinagkukunan ng pondo para sa ating mga nasasakupan. Kaya sa main city ang mga tulad niyong piling kasundaluhan na tinalaga ni General Very ang magbantay roon, upang mas maging ligtas ang mga tao na mga nagtutungo roon. At ang mga nakatayong mga negosyo na pagmamay-ari ng mga malalaking negosyante ay ating maprotektahan, upang mas mag-invest pa ang mga malalaking negosyante sa ating mga nasasakupan. Ang mga natataman niyong kasaganahan ay galing sa mga buwis ng mga negosyante na lubos na nagtitiwala na ang South Cloud ay isang ligtas na lugar. Sa nangyari kagabi, baka ang ibang mga negosyante na mga nagtayo ng kanilang mga negosyo sa main city ng South Cloud ay natatakot na ngayon. Tulad na lang nila Miss Viley na isa sa mga pinakamayamang pamilya sa South Cloud. Paano kung itigil na nila ang kanilang negosyo sa ating lungsod? At ito ay ilipat sa ibang lugar na sakop ng ibang imperyo. Malaki ang mawawala sa ating pondo. At kapag nangyari iyon na ang ibang mga negosyante na mga nagnenegosyo sa main city ay nag-alisan. At ang mga nagnanais palang magtayo ng kanilang mga negosyo sa ating main city ay hindi na tumuloy.
Malaki ang ikakabagsak ng ating ekonomiya. At pag nakarating ito kay Empress Queen Zilong, pare-parehas tayong malalagot sa kanya. Naiintindihan niyo bang lahat iyon? Si Empress Queen Zilong ay lubos na naghahanap pa ng pwede natin pagkunan na maidadagdag sa pondo ng imperyo. Tulad na lang ng mga nagdaan na mga araw, na may ginanap na seremonya sa Westrington. Kahit hindi nais dumalo si Empress Queen Zilong sa seremonya na iyon sa Westrington ay ito ay dumalo pa rin. Upang masabi niya sa bagong emperor ng Westrington ang tungkol sa pakikipagpalitan natin ng mga kalakal sa kanila. Dahil para kay Empress Queen Zilong, hindi tayo pwedeng mawalan ng pagkukunan ng ating pondo. Upang makagawa tayo ng mga matitibay na mga baluti na tulad ng suot-suot nyo at ng mga sandata na natatangi sa lahat ng mga imperyo. Kaya pinapahalagahan ni Empress Queen Zilong ang bawat kasing na pumapasok at papasok pa lang sa ating pondo. Sa tingin nyo ba pag bumagsak ang ating ekonomiya, ang masaganang nararanasan ng inyong mga pamilya ay hindi mawawala? Ang lahat ng ating mga masasaganang pamumuhay ngayon ay mawawala na lang sa atin basta-basta. Dahil sa inyong mga kapabayaan. Maghanda din kayo sa pwedeng maging kaparusahan dahil sa inyong mga kapabayaan. At nais ko lang malaman sa inyong lahat na nagpapatrolya kagabi. Paano niyong hindi agad nalaman ang nangyaring iyon? Umabot pa ngayon umaga, at ang mga nakatuklas pa nito ang mga pumalit sa inyo na mga kasundaluhan na nagpapatrolya sa umaga. Kayong lahat ay aalisin ko sa pagiging Grand Soldiers. Ibababa ko kayo sa pagiging elite. Dahil sa inyong kapabayaan. Maliwanag ba? Sigaw ni Pinunong General Jade. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng South Cloud na nagpapatrolya kagabi sa main city. Sila ay yumoko at sinabi, masusunod Pinunong General Jade. Nauunawaan namin at tatanggapin namin ng lubos ang iyong kaparusahan. Sabi ng mga kasundaluhan ng sabay-sabay. Nang marinig ito ni Pinunong General Jade, ito ay muling nagsalita at sinabi, simula ngayon, kayong pangkat na nagpapatrolya kagabi, ay babalik sa pagtay-training. Ito ay iulat nyo kay General Very. Maliwanag ba? Sigaw ni Pinunong General Jade. At ito ay tumingin sa paligid niya. At si Pinunong General Jade ay muling nagsalita at sinabi, oo nga pala, nasaan si General Very? Dapat ngayon ay nandito siya para alam niya ang mga pinaggagawa ng mga kasundaluhan niya. Nasaan na ba ang general na iyon? Isa pa iyon si General Very, kaya ang mga tulad niyo ay napapabayaan ang mga tungkulin. Dahil ang mismong general niyo ay masyado din pabaya. Sige na, bumalik na kayo ngayon sa pagtay-training. Hanggang hindi ko nakikita na kayo ay nagsisikap ulit at pinapahalagahan ang inyong mga tungkulin. Mananatili kayo sa training ground. At walang iyates na gawain sa inyong iba kundi ang mag-training ng mag-training.
At ako na ang bahala magsabi kay General Very na kayong lahat na pangkat na nagpapatrolya kagabi ay aking binalik sa pagiging elite. At kayo ay babalik sa pag-training. Para kayo ay magtanda at malaman nyo ulit ang kahalagahan ng inyong mga tungkulin na inaatas sa inyo. Maliwanag ba? Sigaw ni Pinunong General Jade. Nang marinig ito ng mga kasundaluhan na ibinaba sa pagiging elite, sila ay tumugon at sinabi, masusunod Pinunong General Jade. At agad-agad na nagsialis ang mga kasundaluhan na ito at tumungo sa training ground. At nang umalis ang mga kasundaluhan na ito, si Pinunong General Jade ay tumingin sa libo-libong kasundaluhan na natitili pere na mga nakahanay sa kanyang harapan. At si Pinunong General Jade ay nag salita at sinabi, kaya kayong lahat pahalagahan nyo ang bawat inaatas sa inyo na mga tungkulin. Huwag nyo gayahin ang iba nyong mga kasamahan, na tulad ng mga kasundaluhan na aking binaba sa pagiging elite at binalik sa pag-training. Hindi lang naman para sa pangsarili namin kapakanan ang aming iniisip, kundi para sa kapakanan nyo din lahat at ng buong mamamayan na naninirahan sa South Cloud Continent. Kaya mas paghusayan nyo pa na magawa ang inyong mga tungkulin. Maliwanag ba? Sigaw ni Pinunong General Jade. Nang marinig ito ng daang-daan libong kasundaluhan sila ay sumigaw at sinabi, oo Pinunong General Jade, mas pagbubutihan pa namin ang mga dapat gawin upang ang aming mga tungkulin ay magampanan namin ng husto. Sigaw ng mga kasundaluhan ng South Cloud.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!